Hello guys, maulan na araw po sa ating lahat. Shout out muna tayo bago tayo magsimula. Shout out sa ating LTHGP group, yung mga bagong member natin. At welcome po tayo guys sa aking panibagong vlog. Nandito si Liam Oda. Ayan, shout out sa iyo Liam Lim og sa kanyang ano, kanyang anak na ano. Pero shout out guys sa LTHP group. Nandito tayo ngayon guys sa Sarangani Province. Meron tayong i-scan itong kanilang area. Basta mahabang kwento, isasalaysay ko sa inyo mamaya lahat ng kwento dito guys. At panoorin nyo na lang guys yung aming pag-i-scan kahit tag-ulan. So kahit maulan, may mga payong naman yung mga kasamahan natin. So i-scan namin, tuloy-tuloy lang ang pagtingin dyan. So please like and share na lang din sa ating. Shout out to Jonathan Sindol.
Payungan ba sa artistahin?
Ah, <laughs> artistahin ah. Gamaya po na imong payong bro eh.
Lagi.
Nakabantay pa bitaw ko kanina, namalit unta tag payong.
Ay, nabala ba boss? Magkuhan sila nga.
Namalit na lang unta dahil tag payong. Di man kayo kusog, pwede ra man og di man ni dali, dali mabasa gid. Kaning baston na ko, ani problema makabasa. Kana sa side sweepon ko lang na dito sa bangag, bali anaon pag scan. Di na tama na diya kay mag-clearing pa ta diya. Ana, pundo lang mo diya. Ako'y tigtira. Unsa man ni bro, tirahan na ta dire? Dito na dito.
Ito. Wala boss.
Dito ta mag-agi no.
Ito,
Wala pa pag una ko dire automatic na ni siya. Ayan na din ka pag ingon go. Ayan na ka mo sitting sa kuan wala pa man ka. Atagi, ikaw na.
Hello, daw kasi siya ko. Akong kanin sa tayo. Kasi siya dito, tayo.
Ana ana lang dire ka dapat tindog ani. Ana ah.
Isang cameraman dire.
Pwede siya di oh.
Dire pinaw na teng, cameraman.
Akong i-on bro. Dito kaya nga taklubo ba? Fishing siya diri no. Okay na.
Oh.
Komtre.
Dakuha ba kaya nga taklubo? Siyempre, at itry lang tayo. Okay na, bro.
Okay na. Wala. Isulti lang ako na magawa si pa.
Oh. Ay, jay ka na otro man. Palihog ko X ato otro kuan reprogram. Balik sa COM3.
Com 3. Okay.
Okay.
Kaysa, kaysa.
Nag-X na pula.
Nag-X. Kaysa, wala pa. Ganyan na.
Kay wala na diri. Iposa na imo ang kamera dong. Taklubo guys, ang laking taklubo, ayan oh. Naka-facing northwest siya. Kaya dito naghukay ang ating ka-TH. Yan. Cut.
Nakaon na, bro.
Ha?
Nakaon na.
Wala pa.
Wala ba yun? Ano?
Impulse 5 na no?
Oh,
Nanay duha ka image, Tulo.
tulo. Oh.
Sangko.
Sangko.
Sangko na? O sige, si kuan daw. Survey ah. Okay sabi. I-save sa bro.
Ha?
I-save.
I-save na ko na yan.
Oh, ato sa file.
Ibalik sa na ko original.
Oh, i-save sa file, save as dayon. Butangi og pangalan nga matiman-an nimo. Daghang mga shields diri no. Di na porma nga shield.
Okay na.
Sige lang, eh, standby lang na imo kay mag-detect sa ko dire.
Ah, dira. Dire kusog, bro.
Dira banda.
Oh, naraw. Dire ang na-scan? Dire ang pula.
Oh.
Ah, dire kini target. Review ta dire, bro, sa tunga paingon didto pero kuan ha. Impulse 10.
Sige.
Oh. Tunnel gini ba? Pana ta. In use ka na, bro.
Sige. 10 ako ah.
Ha?
10. Ang kuan niya line. Impulse niya, impulse.
Oh, impulse 10. Kani mahina.
Okay.
Okay na.
Okay.
Nana.
Okay. Oh, gawas isa. Okay.
Madakop ba kanin niya nga kuan man bahada?
Asi na ito banda banda bo.
Naa?
Oh, nasa na.
Okay ra. Si aw sad niya akong sipon da. Mentag mo ko anak balhin, bro.
Ito.
Ang resulta gani ni karon nga
<coughs>
Na.
In-scan natin dito sa pangalawang bundok, harap po ng Big Load. Dito po natin na mapapansin sa ating 3D, sa ating Maria, banda dyan, ay meron siyang maliit na item. Tapos dito naman, papuntang baba yung tunnel.
Hindi natin siya locate
So, ito guys, i-share ko lang sa inyo guys, pinuntahan ito ng isang American citizen o yung Amerikano guys, pumunta dito mismo.
Kanini siya, daan siya banda na
Dito siya. Sinabi niya may poison daw itong lugar kaya siya pumunta. Kaso nga lang, hindi siya nag-detect or hindi siya nag-scan, hindi rin siya nangahas na maghukay dahil nagtanong siya ng may-ari dito, ayaw, hindi naman siya pinayagan guys. So yun ang aking kwento dito guys sa pag-i-scan namin ngayon. Share ko rin sa inyo mamaya yung ating 3D image result. Yan lang po guys. Shout out sa aking mga ka-TH, sa mga followers. Ayan, continue watching lang guys at buong araw tayo guys meron pa kaming i-scanin sa ibaba. Keep on watching. Bro, kaning buntod bro nga nice sign bro nga duha ka tudlo. Ano? Di ko English ya. Di ala pagkuyog para sa
Diba?
Ayan guys, so pangatlong scanning natin dahil yung una, yung main load, babasahin pa natin mamaya yung kanyang result. Tapos pangalawa, yung may hinihinalang giveaways. Tapos dito naman, sabi ng may-ari, meron siyang na-detect dito gamit ang kanyang long range locator. So i-scan din natin ito at i-share ko rin sa inyo mamaya.
Mana na? Ayong ko palihog.
Pwede ka daw kita sa ubos sa kamera. Tangko na. Sobra isa. Sobra isa. Ilan?
Basa lang ko.
Stop. Okay. Okay na. Press ng okay. Abay sa scan. Okay na?
Okay.
Pag nga.
Muna.
Oh. Okay. Ah, sa bro, atas gamay. Tapos pungko ta.
Ah.
Ni.
Bota si kon di.
Awiri sa bro. Na. Tubang ra gyapon to. So actual footage, actual si tawag ani. Ay nani ang mahitabo bro sa on air scan.
Kan. Oh.
Murag mo bakante pero ni-detect gyapon siya.
Mm.
Tanawa. Stop.
Mm.
Bangag.
Oh.
Kini positive ni. Tanaw, bangag oh.
Mm.
Item din. Bali bangag patago pa ilalim paingon diri.
Mm.
So gamit ang interpolation, problema na hindi na siya maipit. Bangag. Bangag. Ito ang pag-red. Left and right. Iyahang item. Left and right. No? Positive man siya.
Mga dito. Mm.
Positive ni siya, bro.
Positive, boss. Positive, boss.
Oo. Pero,
Positive ni dire.
box oh.
Box eh.
Balik na to siya sa normal footage, original footage. Naunsa na ka ano, nara. Ang item. Para siya, lalom.
Oh.
Ano yung bangag center? Oh, simento. Nay, simento na nakuha niyo.
Oh.
Mm.
Oh, simentado na siya oh. Oh, luwag kayo.
Oh, mao gina ang
Simentado na siya. Gamay ra yung yuta inyo makuha diha. Ang sentro dayon kining bangag. Pagpalalom ninyo diha, wala magpasabot ha nga bangag on air nga bangag, meaning bangag nga refill gyapon, refill.
Mga gyud.
So backfill ni siya kani.
Humok na backfill.
O humok. Pag backfill na dito, nag-ana man ni siya scan. Kamang mo paingon diri. So buti pasabot kanang inyong bangag ang item ana is padiri.
Dire, dire, dire.
Dire.
Wala didto ha.
Wala dito.
Oh. So padiri na siya ha kini. May lang makuha na to na iyang kalawom.
Wala sa mga
Parte sad sa kalawomon sa 3D, ang 3D scanning, unya na ako i-explain ha. Ako sa ningalanan. Unsa ganito, Alabel?
Alam.
Sa level 5 butang nimo sa to. Sa limang scan.
Ay, kasi dito.
Focus na lang ninyo ni.
Oh, ako sa inyo, i-focus ko ni.
Ito, ito.
Gwapo kayo ini.
Gwapo kayo image.
Na simento, confirm na simento kay nakakuha mo kamong simento. Na sinkhole bangag. Ay item.
Miskin wala siya proper nga pag-scan, detect gid siya.
Ay on air man siya pero kuha gid siya.
Oo, on air siya.
Kung ang dili pang mo function bro, mag-blur ra tanan. Walay green o red.
Mag-blur ra tanan. Oh, walay green. Kay kuan man.
Unsa sure na to ni basig wala masib. Alabel.
So, duha ka buok ang butang nilo, isa lang.
Alabel 5.
Kanang isa imposible na.
Isa lang sa akong ikuan sa inyo pero bali-bali man gud didto og diri.
Pero ubos ubos. Dire.
Pero ang mas naklaro ang diri.
Dire, dire side.
Oh. Katong didto nga inyong kalot dito, posible pa to.
Makita man nimo kung asa kukutob.
Posible pa to. Clearing lang inyo ana.
Makalom lang, no?
Oh, kalalom lang. Tanaw na to kung nabagi iyang ikuan.
Pero no, sabi yung sa video na.
Bah, patay tayo dyan. 10 meters. 10.20 meters.
Gikan sa kaning top. Ah, dire, dia sa buslo.
Oo, pero gikan diya sa gitindugan sa baston. Pero ang sundan-sundan ninyo na kana ra siyang humok. Ano humok? Basta kay kung asa na paingong humok, kung paingon na dito, lisod pod mo sunod mo dito.
Oh.
Kay decoy na siya.
Straight lang gyud. Oh. Straight lang gyud mo.
Transfer mo. Mo na gitawag directional way. Aw, conversional way. So i-convert mo into wala imbis nga naa mo sa item. So akong gingon kining item nga natungdan niya naa sa 10.2 meters, rough estimate lang nasa kuan kay naka-on air ba siya. So mo reduce ta gamay, dapat 3 inches ra ang baston moagak. So Kung dito siya sa ubos, basta dili gyapon siya mo in exact order. Dili na siya in exact order nga kung 10 diri ang iingon, 10 meters gyud pagkalot. Wala na. Pero ang akong buot ipasabot, rough estimate sa baston 10.20 meters ang gilawmon sa kani nga item. Pero wa magpasabot nga tuwa gyud na sa Gis. Posibleng nasa 8, City, size 5, way labot sa 1 ug 2.
Okay, hanggang man siya no.
Posibleng 3 meters ra siya. Inana ba ang iyang ginapasabot ani? So kani siya usa na ni sa inyo ang prospecting nga ingnon tag positive. Ikaduha tong isa atong inyong bangag dito nga nay taklobo. So inani nila with communication naa man tay contact sa Messenger dito ra gyapon ta magkuan. Unsay update ninyo dire paibala lang ko ha.
Di ba?
Ay mao na na siya ang atong kuan.
Ang kaya akong pasabot boss kanang detect na sa inyong scanner, sentro gina sa bangag.
Katong gi-scan ako, tan-aw nimo kung asa ko dapit.
Ang sentro gito ang
Katong iyang gi-scan, asa to iyang gi mao man ninyo
oh.
Kung dire banda na.
mao man ang bangag no.
Oh.
Diri iyang tiil, di ba? Ni sandig iyang tiil.
Oh.
Ang gi-scan nga ana man, sentro man.
Oh. So nara gid sa bangag yun.
Nya kaning pula, kaning item dire.
Dire na sa last.
Nasa bangag gyud na diretso pa boss.
Ah. Okay. So sinking so.
Oh, sabtan nimo.
Okay.
Wala siya mohiwi kay ang iyang baston ana man pagka-drive.
Statement.
Kay kung nag-ana-ana pa na, tuwa dito.
<laughs>
Straight man. So salpak pa ilom. Kaning bangaga mao na ni ang iyang kuan ni. Daghan kay ni siya mga traps and decoys.
Bato.
Gwapo kayo pag ano.
Naay simento nga box, naay simento nga halo, simento siya pero halo ang sulod, walay sulod, walay item. Mga katingalahan ni siya nga mga butang. A pile of rock, pile of small stone, kani mga inani, piling diha dapit nga pile para maengganyo mo paingon didto.
Oh, mo na siya.
Isa gid na mo ning nisibat gid ining isa oh.
Ah, maengganyo mo paingon didto.
Tara. Nisulod dito. Oh.
Oh, mo na siya.
Oh, mo na siya.
Mo nang ni kuan dito.
Tara. Okay.
Madikoy mo na.
Yan.
Kinaus.
Yan nakapile-pile ang bato ba.
Out na out.
Dito ta sa pugon.
Ah.